Ito ang balitang dapat malaman ng taong bayan. Balitang pinag-uusapan ngayon sa mundo ng social media. Matapos diniklarang natalo sa twenty twenty-five midterm election bilang kongresista ng sixth District of Manila na si Benny Abante, ay ito na ang nakakagulat at halos hindi makapaniwala ang buong sambayanan nang biglang idineklara ito nanalo at balik kongreso na umano ang sixth District Manila Representative Benny Abante. Pinawalang bisa kasi ng COMELEC ang Certificate of Candidacy umano ng katunggali nitong si Joey Chua Uy dahil sa issue ng citizenship. Pero ito ang good news. Pwede pang iapila Chua Uy ang desisyon ng COMELEC. Katakatakang matapos i-delete di umano ng COMELEC ang lahat ng files na related sa May twenty twenty-five polls, ay siya ka namang inanunsyo at idineklarang panalo itong si Benny Abante at ang rason nila ay para daw may transparency. E paano magiging transparency ang COMELEC kung kayo mismo ang nag-utos na ipadelete mismo ang mga files na pwedeng umanong maging source ng ebidensya sana na maaaring gamitin para maimbestigahang mabuti kung ano ang nangyayari twenty twenty-five midterm election?
Na sa
Duda at kwestiyon din ng marami sa ating mga kababayan ang bilang pagkakansila ng registration Duterte Youth Party ngayong wala naman daw basihan di umano ito.
list
Gaano kaya ito katotoo mga kapanig? Ating alamin. Pero bago tayo magpatuloy mga kapanig, kung bago ka pa lamang sa aming channel, ay huwag kalimutang mag-like, subscribe at i-click ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng mga bagong videos na i-upload namin. At yun na nga mga kapanig, matapos idiniklarang nanalo ang Manila Representative na si Benny Abante at ang pagkansila ng registration ng Duterte Youth Party List ay tila wala na raw umanong delikadesa ang kasalukuyang gobyerno ngayon dahil itong nanalo at nakakuha pa ng milyon of votes ang Duterte Youth Party List ay pinadisqualified at yung natalo na si Benny Abante ay pinaupo at biglang diniklarang nanalo kasi pinadisqualified yung nanalo na ilang beses nang naging politiko. Kaya sigaw at tanong ng taong bayan, grabe, hindi na nirerespeto umano ng Marcos administration ang boto ng taong bayan.
mas
Masyado ng halata at tila nakakahiya. Mukha talagang pagdating sa kasalukuyang gobyerno ngayon ng Marcos administration ay wala nang talagang imposible. Abay tila pinaglalaruan na kasi umano gobyerno ang karapatan ng taong bayan na pumili ng tamang politiko.
gobyerno
Kaya tanong ng taong bayan, bakit ba tayo nagkakaroon ng eleksyon kung sila-sila rin pala ang nagdidesisyon?
kon
Pero ayon mismo sa Korte Suprema, hindi pwedeng automatically i-declared ng winner ang second placer dahil hindi naman pwedeng sabihin elected representative umano without winning the vote.
duly
Ayon pa sa isang post online ni I am Shawin, and I quote, candidate certificate of candidacy C O C is declared void ab initio, void from the beginning after being proclaimed and sworn in.
if a
The second placer cannot automatically be declared the winner. The Supreme Court has made this clear Votes for the disqualified candidate are considered stray, and unless the second placer proves in the House of Representatives Electoral Tribunal that they received the highest number of valid votes, the seat should be declared vacant and a special election may be required.
the
So how did Bienvenido Benny Abante get declared as the duly elected representative without winning the vote? End quote. Komento pa nga ng marami sa ating mga kababayan, hindi ba tila garapalan na ito at ang kapal na? Kaya naman marami sa ating mga netizen ang dismayado at di mapigilang magbigay ng kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. At ayon pa sa kanila, hanggat si Garcia ang commissioner ng COMELEC, walang pag-asang matitinong na nanalo. Kapag naibalik si Abante, lalong aatras ang pag-asenso ng katarungan dahil ang mali ang pinapapanigan nila para sa sariling kapakanan. Supreme Court, dapat na kayong umaksyon at makialam. Maawa kayo sa taong bayan. Kayo na lang ang natitirang pag-asa. Please lang, kumilos na kayo. Dapat na talagang kumilos na ang mamamayan. Di na tama tong nangyayari. Tinalo na, pinanalo pa ng COMELEC.
Uh, nag-react po si Mar- uh, Ombudsman Martires dito po sa pahayag ng kanilang uh, uh, spokes na si Princess Abante, no?
And
Okay. Sabi ni Princess Abante, hindi naman daw dinimanda, wala naman daw reklamo na ibinigay sa Ombudsman. Ayan, no? Uh, Ombudsman Samuel Martires on Saturday questioned the House why its committee gave them a copy of its report on its investigation on the allegations against Vice President Sara Duterte. This was after House spokesperson Princess Abante on Friday said House Committee on Good Government and Public Accountability did not file a criminal and administrative complaint against Duterte before the Office of the Ombudsman. Okay. So dinideny, no? Dinideny ni Princess Abante na nag-file sila ng uh, administrative complaint against Duterte. So sabi naman po ni Ombudsman Martires, ito po ang pagkakasabi, no? Uh, sabi po, eh bakit ba nila kami pa-furnish ng kopya ng result ng kanilang investigation? Ano yun? Gagawin namin ano? Pardon the word. Pero ano yung gagawin namin? Scratch paper? Ano yun? We're not even part of the investigation of the House of Representatives. Kaya hindi kami dapat parnisan ng kopya. 'Di ba? Sabi ni Martires. Ngayon, ano po epekto pag pinarnisan sila ng kopya? Unang-una, hindi ang House ang nag-file ha, ng complaint. What the House initiated was the impeachment trial through the transmission. So, dinideny na ngayon ni Princess na nag-file sila. Pero ang ibig sabihin pala sa mga legal yan, ito po ang sabi ni uh, Martires, no?
Siguro naguguluhan lang sila o naguguluhan lang yung spokesperson. Ang nag-endorse sa amin ng committee report ng House Committee on Good Government and Public Accountability ay ang Secretary General mismo. At sinasabi ng Secretary General sa kanyang sulat na itong committee report ni Representative Chua was adopted by the House of Representatives. Ano po ibig sabihin niyan? So, ang naging complainant dito na ginawa namin is the House of Representatives Committee on Government Public Accountability represented by its chairperson, Representative Joel Chua. Chua. Yun. So, sino ang gagawin namin complainant? Okay. Ngayon, bakit po magaya? Ulitin ko lang po yung nangyari, ha. Nag-imbestiga sila Chua, di ba? Natatandaan natin yan. Tapos, yung resulta ng investigasyon nila, ipinasa nila sa ombudsman. Ngayon, dinideny ngayon ni Princess Abante na nag-complaint yung House of Representatives sa ombudsman. Sabi ng ombudsman, kung hindi kayo nagko-complaint, bakit nyo kami binigyan ng kopya? Aanhin namin yan. Automatic yun. Pag nagbigay kayo ng kopya sa ombudsman, kayo ay nagrereklamo, inirereklamo ninyo si V P Sara, kaya namin pinasagot si V P Sara. O ngayon, hindi. Problema kasi nila yan, magaling magpasya to si Martires eh. <laughs> Halimbawa po, tignan nyo ha, ito po mangyayari. Halos, halos yan. Eh, ibig sabihin, pag kinapi parnis mo, binigyan mo ng kopya, itong uh, ombudsman, matik yan. Nagrereklamo ka. Tinitake yan ng ombudsman na ikaw nirereklamo mo si Vice President Sara Duterte sa kanila. Kaya nila pinasasagot si Sara Duterte within ten working days o kung ano man. So, ibig sabihin, kinasuhan ninyo sa ombudsman si Sara Duterte na dinideny naman ni Princess. Sabi nga, baka nalilito lang kayo o yung uh, spokes ang nalilito. Yan po ang problema pag masyadong maraming attack dog. Yan po ang problema pag yung hindi nila alam. Katulad ni Senator Imee, hinalimbawa pa ni Ombudsman. Si Senator Imee, nagbigay siya ng kopya ng uh, resulta ng Senate investigation. Kaya nga kinasuhan, may kaso ngayon, si Torre, si Marbil, tsaka yung dalawang Remulla, tsaka sila Lacanilao. Dahil doon sa resulta ng investigasyon ni Imee Marcos. Okay? So kinakailangan sumagot nila Torre ng magkapatid na Remulla at ni Marbil. Kung hindi man sila sumagot, magpapasya ang ombudsman batay sa nakuha nilang mga ebidensya dito kay Imee Marcos. So sasabihin ng ombudsman kung guilty or not guilty sila. O ngayon, bakit takot na takot ngayon yung mga congressman at dinideny nila na sila ay nagreklamo? Kasi pwedeng sabihin ng ombudsman, pwede yung, ano yung sabi ni De Lima? Eto si De Lima may utak-utak eh. <laughs> Naiiwagaan na sa De Lima sa inyo, kawawa naman, kapapasok lang. Ito po. Ngayon, ito si Leila de Lima, duda siya sa timing ng ombudsman. Bakit daw? Eh, pwede pong i-dismiss. I-dismiss po. Halimbawa, dinismiss ng ombudsman yung reklamo laban kay V P Sara. Eh, yun din yung, yun din yung laman ng reklamo ninyo sa impeachment court. Dinismiss ng ombudsman. Sinabi ng ombudsman, halimbawa, walang basehan. Oh. 'Di ba? Dinismiss ng ombudsman. Walang sapat na ebidensya, walang katotohanan tong kaso na to. Pwedeng gamitin yan ng impe- sa impeachment court ng mga abogado ni V P Sara. Dinismiss na nga yan ang kaso ng ombudsman eh. Ah, 'di ba? Nakukuha nyo dahil ang ombudsman, ang ombudsman po ay dahil korte sila at dating Supreme Court judge yung ombudsman, justice yung ombudsman, no? Maghanap yan ng ebidensya. Kaya sila nga sa impeachment dumiretso dahil doon hindi ganong mahigpit sa ebidensya sa impeachment court. Politika lang impeachment court eh. Eh, dinala nyo sa tunay na korte, ombudsman. Yung tunay na korte, lalo na yan, dating justice yan ng Supreme Court. Hindi yan papayag na yung reklamo nyo, laway lang. Hindi yan papayag na reklamo nyo, eh, walang sapat na ebidensya. Circumstantial, circumstantial lang. Sinabi ni gano'n, sinabi na ganyan. O, yari kayo. Kaya si De Lima, problemado. Bakit nyo pinasahan yung ombudsman? Eh di, pag dinismiss yan ng ombudsman, ano pa ang ating ipaglalaban sa impeachment court? Iko-quote lang yan ng mga abogado ni V P Sara. Yung reklamo po nila sa amin, dinismiss na ng ombudsman. Pucha, yari na naman, blunder na naman kayo. Di ba? Diwang na diwang kayo. Tuwan-tuwa po. May kaso na sa ombudsman si V P Sara. Yehey! Hindi mo matuloy ang impeachment, may kaso na sa ombudsman. Ang pagkakaiba po sa ombudsman at saka sa impeachment, sa impeachment, pwedeng yung makiramdam lang yung mga senador. Ano bang pakiramdam natin sa tao? Pabor ba sila na matanggal si V P Sara o hindi? Nakadepende po sa pananaw nila. Samantalang pag sa korte, ano ebidensya nyo na naglustay ito? Eh, Mary Grace Piattos po kasi nakalagay. Ay, walang sapat na basehan. Dismiss. Puta, yari na kaso yun. <laughs> Alam po ninyo, ang habol nila sa ombuds, sa, ang, ang habol lang po ng mga impeachment court, kita nyo, bukang bibig nila, bu, pabubuksan yung bank account, pabubuksan yung bank account. Kasi yung Mary Grace Piattos, wala naman po silbi yan. Ano po ba kasi yan? Sino si Mary Grace Piattos? Kilala po namin si Mary Grace Piattos, yan po ay alias ng mga confidential agent. Alam na natin yan lahat, di ba? Okay. Alias yan. Eh kung yun din ang pag-intindi ng ombudsman, tsaka precisely, may pronouncement na po yung ombudsman.
Dati, sabi na po, eto, same ombudsman si Martires, sabi ni Ombudsman Martires, kaya nga confidential fund dyan eh. Dahil confidential. Kung ang mga nireklamo ninyo sa ombudsman ay yung confidential fund, yari kayo. Dahil may pronouncement na to, ang confidential fund hindi pwedeng ibulgar. Kung ang sinasabi nyo, hindi maipaliwanag yung confidential fund, eh dapat talagang hindi pinapaliwanag. Ayon mismo yan kay Martires. So malamang yan madismiss. Kaya ngayon naghabol si De Lima, sabi ni De Lima, nakakaduda naman sa timing ng ombudsman ng order kay V P Sara. Inorderan po si V P Sara na magpaliwanag tungkol sa reklamo. Eh sasabihin lang ni V P Sara, wala namang basehan yung reklamo nila. Dahil ang, uh, ang confidential fund ay talaga namang hindi pinapaliwanag. At umayon halimbawa si, si Martires. Oo nga, dismiss. Patay na kayo. Iyakan na naman kayo niyan. Pag dinismiss po yan ng ombudsman, ilalatag lang po ng abogado, dinismiss na po ito eh, ng ombudsman eh. Bakit kinakaso pa rin dito sa impeachment? Ibig po bang sabihin nyo na pagpasya na ng legal na korte, pwede nyo pa rin ungkatin dito sa impeachment? Yun po yung pinakamabigat nila eh. Ah, di ba? Kaya hinahabol nila ngayon na wala naman kaming reklamo. Sabi nga ni Martires, eh wala pala kayong reklamo, bakit nyo kami binigyan ng kopya? Anong gagawin namin dyan? Automatic po pala yun. Pag binigyan nyo sila ng kopya, ha, ng inyong uh, investigative report, siguro akala ng mga to, tokis-tokis lang. Oh, may kaso na kayo sa ombudsman. Magdidiwang lang sila. Tinototoo po ng ombudsman yung kaso sa kanila. <laughs> Mapa, pabor man kayo sa kanya o hindi, eh ang dami pong napagpasya ng ombudsman na to. Totoong nagpapasya to. Ano po mangyayari sa kaso nyo sa impeachment kung pinagpasya na dismiss? Iko-quote lang nila yun. Dinismiss dahil walang sapat na basehan. Tapos, yun lang sasabihin sa impeachment court. Ano pa iangal ni Chiz Escudero at ng mga senador? Eh, dismiss na pala yan eh. Dito na lang tayo sa pagbabanta. Hindi pa siguro na di-dismiss yung pagbabanta. Pera na lang kung kasama yun sa mga inimbestigahan ninyo. <laughs> Kaya kawawa po, ikaw. <laughs> Kawawa naman si De Lima, papasok pa lang. Yung mga inabutan niya, hindi naintindihan. Hinayaan lang si Chua. Chua, ano ba, Chua? <laughs> Anong gagawin ng ombudsman? Binigyan niyo sila ng kopya? Ha? Anong gagawin ni Chua? Ani Martires dyan? Okay, balik, punta po tayo rito sa ano, sa may uh, isa pang balita, si Abante. Ngayon po, kumalat po ito, no? Magbasa lang po tayo, wag po natin basahin lahat. Ito po ay uh, Supreme Court, uh, Supreme Court, anong tawag dito?
Ah, ano na po to? Pasya na po to ng Supreme Court, no? Sabi ng Supreme Court, the second placer rule is hereby abandoned. No? Supreme Court, disqualified winner can't be replaced by second placer. Ah, malinaw na malinaw po to ruling. Yan. Supreme Court ruling po. Disqualified winner can't be replaced by second placer. Ang linaw po na sinasabi dito, no? Uh, the importance of the people's choice must be the paramount consideration in every election, for the continuation Constitution has vested in them. Teka, lakihan ko nga to. Paano ko ba lalakihan tong tukmol na to? Bumabalik lang sa dati. <laughs> Hindi ko na malakihan eh. I-save muna natin. Ayan. Teka lang, ha, lalakihan ko lang tong ano ha, para mabasa natin ng maayos. Itong sa Supreme Court. Okay. The second placer rule laid down in Jalosjos Junior has no legal basis. Law auto, no law authorizes the proclamation of the second placer in the election in case the candidate who received the most votes is disqualified or turned out to be ineligible. Yan. The second placer rule undermines the people's choice in every election and is repugnant to the people's constitutional rights to suffrage. Ito po yung sinasabi ko sa isang episode ng Birada Aguila, no? Ang pangit naman po ng pauupuin yung mga aya inayawan. Kasi ibig sabihin, kaya ka second placer, ayaw sa'yo ng tao. Natalo ka eh. Ayaw na sa'yo, pero dahil dinisqualify yung nanalo, ikaw yung upo. Dapat hindi ganun, di ba? Pero meron po palang ruling ng Supreme Court nakaayon dun sa naisip ko. Hindi ko alam to noon eh. Hindi naman ako abogado eh. No? Ayan. The court cannot impose upon the electorate to accept as their representative the candidate whom they did not choose in the election. Yung ah, taong inayawan ninyo nung eleksyon, hindi po pwedeng ilagay ng COMELEC. No?
O kahit sinong korte. Hindi pwede sabihin ng korte na disqualified to, kaya etong nanalo yung second. Wala pong second placer rule. Dahil dinideny ng second placer rule yung people's choice. Ano po yung people's choice? May pinili sila. Hindi nila pinili yung second. Kaya nga second lang. Okay? So kung anong gagawin, dapat magkakaroon pa uli para magkaroon ng bago special election para doon. Kung talagang ah, kung talagang ah, na-disqualify. Halimbawa po, hindi napatunayan ni Uy, kasi yan yung contention eh, di ba? Na si Uy ay hindi hindi siya natural born. Halimbawa, hindi napatunayan ni Uy na siya ay natural born. Nagkorte na siya, nagkorte suprema na siya. Bagamat hindi po napatunayan na siya ay uh, siya ay uh, natural born, disqualified pa rin siya, pero hindi pa rin po pwedeng umupo si Abante. Napakalinaw po ng rule na yun, no? Sana ganun din po yung i-adapt na rule dito sa Duterte Youth. Kasi, di ba, dinisqualify yung Duterte Youth o hindi tinanggap yung C O C o kung ano man ang tawag. Iba-iba tawag eh. Kung madidisqualify man yung Duterte Youth, dapat hindi rin makaupo yung mga susunod. Kasi wala na pong katapusan yung pagpapadisqualify sa mga nanalo. Pag, pag, pag nangyari po yan, ang mangyayari po, halimbawa, talunan kayo. Kasi ang susunod na yung mga Makabayan Bloc na eh. Eh ngayon pa lang, nagsasabi na yung Makabayan Bloc. Eh, eh ano nyo na kami? I-proclaim nyo na kami. Total, disqualified na yung uh, Duterte Youth. Hindi naman kayo gusto ng tao eh. Duterte Youth ang gusto eh. Di ba? Kung gusto ninyo, yung tatlo ng Duterte Youth, blanco yun. Hindi pwede kayong iangat nyo yung mga ibang hindi na-disqualify. O dapat i-apply din yan. Ayaw namin dyan sa mga yan. Puta, doble ano na yun. Uh, parang dobleng talo na kami nun. Di ba? Yung inayawan namin, yung, yung gusto namin, ayaw nyo paupuin. Yung inayawan namin, yun yung paupuin nyo. O, okay pa kami ron na. Kung ayaw, kung talagang hindi pwedeng makaupo yung Duterte Youth, huwag niyong paupuin yung mga ayaw namin umupo. Eh di, non-stop na lang po yan. Ipa-disqualify na lang lahat yan. Maghanap na lang. Pa-disqualify natin yung Abante. Ay, yung ano, yung, anong pangalan nun? Yung nag-number one? Akbayan. Bakit? Eh hindi po, hindi po, hindi po diretso ang pananaw sa buhay ng mga congressman na yan. Baluktot po ang pananaw sa buhay ng mga Akbayan. Bakit? Eh tignan niyo po yung itsura ng kanilang uh, isang congressman, tabingi. O hindi po diretsong pananaw yan, tabingi. Eh di-disqualify niyo na rin dahil ma- hindi po siya diretsong pananaw sa buhay. O, tapos para makaupo tong mga nakukulelat.
Parang walang pinag-ibihan kung hagisan mo ng granada, halimbawa lang to, hindi po ko sinasabing maging totoo to ha. Kung ganyan po ang magiging rule, na kada mababakante, iangat nyo yung mga nasa baba. Eh, pag may nagpasabog ng granada at isandaan na namatay, isandaan yung iangat nyo. Oh. Kaya po dapat, hindi rin paupuin. Wala nang uupo yung, yung, yung uh, manatiling bakante, yung para sa bayan youth, ay sa Duterte youth. <laughs> Bayan. <laughs> Kaya bigla naisip yung bayan youth. <laughs> Di ba? Kasi kung kada may mababakante, mag-aangat ka. Pucha, may makakaisip diyan, kulelat ako ah. <laughs> Etong Comelec na to, dito lang po yung Comelec na pinakamasamang ano eh. Ang dami nyo na pong ginawa. Yun na lang yung, ano yung sinasabi ni Attorney Respicio, yung dinala nyo muna, hindi direkta. Kasi totoo yan eh. Pag hindi, pag nakaupo po si Abante, eh pwede na rin makaupo uli si, si Garcia. Ipa-disqualify si Baricuatro. Eh, ang pangit na po nun. Lahat po ng mga talunan ngayon, pwede na maghanap na i-disqualify nila. <laughs> Tapos, gagawin din nila kay P R D dahil uh, convicted ay na, nakakulong, et cetera. Oh. Hindi makakapaglingkod. Eh, di vice mayor yun. Kaya nga eh, di ba? Bakit, bakit hindi nila magagawa yan kay Duterte kung nagawa nila yan kay Abante? Kung may ma-disqualify yung nanalo, bakante pa rin yun. Hindi po pwedeng yung, eh, alimbawa, naisipan ng pangatlo, ipa-disqualify si Abante. <laughs> At pumayag yung Comelec na ma-disqualify. Wala namang katuturan yung pagdi-disqualify sa Duterte yun eh. Kaya mali pa rin yun na si Abante ang ihalili nyo. Okay? Okay. Punta po tayo sa mga may oras pa ng konti. Punta pa tayo sa ibang mga balita. Marami tayong handa ngayon dahil kagabi, kagabi hindi po ako nakapag-ano eh. Alam nyo na, dahil dinalaw po ako. Kawawa talaga tong mga taga-H O R eh. Nags, magsisisihan kayo niyan. Akala nyo ha. Ngayon, bakit po, ay, teka, may nakalimutan ako ron kasi nakalagay iko-contempt eh. Halimbawa po, sumagot po yung kampo ni V P Sara. Papasagutin ng ombudsman tong uh, House of Representatives. Pag sinabi ng House of Representatives, ayon kay Martires, pag sinabi nila ayaw kong ano, ayaw namin sagutin yan dahil hindi naman kami nagreklamo. Eh putya, pwede sila ipakontempt. Ano pala ginagawa nyo sa korte namin?
Inuogag nyo lang kami. Nagbigay kayo ng, uh, ng inyong resulta. Eh, wag nyo magbibigay sa ombudsman. Para saan? Para sabihin na may kaso sa ombudsman? Boss Badong, bakit nag-decide yung taga-Comelec na ipanalo si Abante? Hindi ba nila alam na may ruling ang court na hindi pwede makaupo ang second? Malamang hindi nila alam o dinideny. Dinideny nila yung batas. Panay mga abogado naman yung mga yan eh. Ang linaw po yun eh. Mas makapangyarihan po sa tao ang saligang batas. At mas makapangyarihan po yung boto ng tao kahit sa saligang batas. Paano mangyayari na sa simpleng rule lang, i-disqualify niyo yung Duterte Youth? O kung bagong ruling man yan, di may susundan ng ruling, di ba? O, mapabago yan o mapalumang ruling yan, susundan na po yan. Ganyan na po. Alangan namang nag-rule lang, nag-rule lang uh, Supreme Court na bawal ang second placer o malili, tapos pagdating kay Abante, magro-rule sila ng panibago. Hindi po. Susundan na po yan. Isauli ng ombudsman ng committee report tapos dismiss kung di pala nag-file ng complaint ang H O R. Ano, ano, anong isusoli? Isauli ng ombudsman ng committee report tapos dismiss kung di pala. Hindi. Hindi po pwede isauli yun. Nasa kanila na eh. Nagreklamo na kayo eh. I-dismiss nila yun dahil hindi na kayo interesado. I-dismiss nila yun sa mga pahayag na nasa kanila. Kung sabihin, halimbawa, sinagot ni V P Sara, walang basihan ang kanilang mga reklamo, hearsay, at mga ano lang. Oh. Tapos mag, mag tapos ayaw na sumagot ng uh, ng re, nagreklamo. Ang pagbabatayan lang ng ombudsman yung hawak nilang papeles. Batay dito, <laughs> sasagot ng Vice President walang basehan, wala naman talagang sinabing basehan, dismiss, patay na sila. O kaya hindi sumunod, sasabihin ngayon na hindi kami, pwede namin i-contempt yung mga yan, sabi ng ombudsman. Saan na ba yung parte niyon? Kasi may complainant na eh, sila eh, di ba? Okay. So, pag nagpasa ka pala ng uh, committee report, complaint na pala yun. Ako din, na, na naguluhan ako dyan eh. Kasi nababasa ko na nagpasa lang ng, ng uh, committee report si Senator Imee. Bakit sinasabi na nag-complaint na si Senator Imee? Yung pala ganun ibig sabihin nun. Once nagpasa ka sa ombudsman, tetreat nila yon na uh, complaint. Ayan, no? Nanggaling sa kanila at detalyadong offenses that were allegedly committed by Vice President and some of the employees and officers of DepEd and the Office of the Vice President.
Ah. Committee report was treated as complaint. Wala naman kaming pinagkaiba sa piskalya sa Public Prosecutor's Office. Kapag nag-file ka ng reklamo, ikaw ang nagrereklamo at hindi yung
At yun na nga mga kapanig, kung nagustuhan mo ang video na ito ay huwag kalimutang i-click ang like at i-share na rin para mas marami pang makakaalam sa makabuluhang videong ito. Mabuhay ka, Pilipinas!